Morning guys, kumusta po kayo? Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Nandito tayo ngayon sa kwan guys, sa Palm Street, ay Palms Resident dito sa Calabuyo. Yung mga bahay na ito guys. At nandito na kami, gawa ng maaga kami, gawa ng mukhang masamang panahon, uulan no yata. Siya nga pala guys, salamat sa solid supporters ko dyan. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po sa akin yan. Ayun guys, titingnan natin yung ating kasama. Yun guys, oh, nainom na si Sisto guys. Hindi pa nag-almusal, nainom na si Sisto guys. Oh. Yo, dude na naman guys. <laughs> Yan. Oh. Yan guys, oh. Eh, nauna ho kami guys dito guys. Eh, inaga namin kasi mukhang uulan na. Ah. Yan guys, masama ng panahon. Oh. Gaganda ng bahay dito sa Palms Resident guys. Yan, baka gusto nyong kumuha dito guys, mapaibig kayo. Dito lang yan sa Calibuyo. Calibuyo lang yun guys yan. Ang gaganda ng ano guys oh. Yan. Yan. At ito naman yung ginagawa namin guys. Ito. Hello guys, ako yung naglalakad lang guys kasi yung kasama ko hindi makapasok gawa ng iniwan yung ID, yung service ko, yung pinasakyan ko sa kanya. Naiwan yung ID, nakalimutan. Ito guys, naglalakad ako dito papunta sa trabaho. Yan guys ang location dito guys sa Palms Village Subdivision. Yan oh. Yan. Naglalakad ako guys. Yan. Marami pang bakante dito guys. Oh. Yan guys, yung umpisa na namin. Umpisahan ko na kahapon mag-tiles guys. Yan. Yan guys, yan umpisahan ko na guys. Oh. Yan oh. Ito, matatapos na ngayon guys. Yan. Kasi dito kahapon guys, tapos na oh. Tapos na yung lababo guys. Yan. Nag out na lang yan guys.
Pati itong bar dining table guys. Tapos na rin guys kahapon. Guys. Yan, dining table. Ito yung tiles. Oh. Mahaba to guys. Hanggang dito guys. Yung CR. Yan, yan na lang ang gamitin ko. Lagay ng sabon. Design daw yun guys. Yan. Yan. Yan guys. Oh. Yan. Yan, si Rod guys, naglilinis siya guys. Oh. Kasi magche-chicks daw siya mamaya guys. <laughs> Yan guys. Oh. Yan.
Ilang araw ka, pre? 7 days?
Sino?
7 days na.
7 days yata yan.